Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ngayon si Senator Lito Lapid. Kasama siya sa line-up ng Marcos Jr. Administration. I think kinatawan siya ng NPC, yung grupo ni na Senator Tito Sotto, Revilla, Lapid, pang-apat si Senator Lacson. Ngayon, Lacson, independent candidate na. Kumalas sa grupo. So itong si Senator Lapid, may nababasa akong mga comments or post na kini-question ano ang nagawa ni Senator Lapid sa Senado. Wala nga akong ano eh, wala akong maisip, wala akong kahit yung nagsalita lang siya sa Senate floor, wala akong ano. So ito, mayroong open letter ng isang netizen, walang iba kundi si Doc Lorraine Badoy. Meron siyang sulat kay Senator Lito Lapid. Ipinost ito ni Princess Maui sa kanyang page. Sabi niya, "Aray, na real talk si Mr. Senator, ha ha ha." Okay. So, ito ang sulat ni Doc Lorraine Badoy kay Senator Lapid. Basahin ko lang, ha, madali namang maintindihan. I said, "I know I need to talk to this guy. And since I don't have a direct line to him, dito na lang sa Facebook." So, open letter ito. "Senator, you've been senator of this poor country of ours for 17 years. And in all those 17 years that you have sat as senator, you have done a grand total of nothing for the Filipino people. Nothing that will justify the 17 years you've been on our payroll by the hundreds of millions." Grabe no, naka 17 years na pala siya. Hindi ko nabantayan. Ilang presidente nang dumaan, nandyan pa rin eh. Senator pa rin siya eh. Palaging nananalo. <laughs> Okay, so tuloy ni Doc Lorraine Badoy. "It's like paying a ghost or a scam sucking bottom feeder or a parasite. I didn't even know half the time that you were still senator. Ito na, you spoke not a word, questioned nothing, raised nothing. Mas may presence pa ang butiki sa kisame ng Senado." Wala talaga akong kwan na napanood o nabasa na mga mga initiatives ni Senator Lito Lapid yung 17 years niya sa Senado. Kaya agree ba kayo dito sa sinasabi ni Doc Lorraine Badoy? So tuloy niya, what then are you in Senate for? Seat warmer? Taga chika sa mga tindera sa Senate canteen? Flower vase? Our country, our poor beloved country needs all the help it can get. Please, in the name of all things sacred and holy, have some shame about you and step aside. Ito na yung kita kong meat ng letter na ito is asking Senator Lapid na umatras na. Step aside, sabi niya. Public office is not where you go when you have nowhere else to go. A public servant offers his life to country when he takes on the heavy burden of our country. He carries 120 million Filipinos, our children included, and the destiny of our country on his shoulders, and where the only price is knowing you serve with honor and integrity. You, sir, have neither the heart, nor the will, nor the soul to serve. Medyo mabibigat itong mga statements ni Senator Doc Lorraine Badoy. It is so evident that you, if you were halfway honest, will agree with me. It's just a simple stating of facts. You are not a senator. You are instead an actor playing the role of senator, who is parasitic ghost with scam-sucking skill. I know I should be speaking to the people who keep voting you into office and ask them just to stop it. But I know that will not work. Okay, so very honest si Doc Badoy na parang tuloy pa rin ang pagboto ng mga tao kay Senator <laughs> Lapid kasi lumalabas sa mga survey, pumapasok siya sa Magic 12. Eh. I know that will not work. A huge part of our population are not educated enough to vote wisely. Thanks to senators like you who do nothing in a country that needs so much to be done, while shamelessly collecting your generous paychecks. You are the very embodiment of Socrates' disdain for democracy when he feared majority rule would lead the unqualified men and women to lead.
This act of grace will then have to come from you. Ikaw na ang umatras, sir. Tama na, nakarami ka na sa amin. Pasweldo ka na walang bumabalik sa bayan. Tamaan ka sana ng hiya. Doc Lorraine Badoy. So, that's typical of Doc Lorraine Badoy. Talagang, frank, honest, but it makes sense. Kasi, makita mo naman si Doc Lorraine Badoy na nakulong na siya sa Kongreso dahil sa kanyang ipinaglalaban. Anyway, bahala na ang taong bayan. No? Yan po ang sad reality sa ating election. Dahil democracy tayo, for the past 17 years, binubutuhan siya ng taong bayan, adi, yan ang masunod. Kaya no wonder na ang bansang Pilipinas, mayaman man sana ang Pilipinas. Kaya lang ang problema, sa yaman natin, yung ating resources, hindi napupunta, hindi bumabalik sa tao. Kasi ang may kasalanan din ang mga tao kasi nga, pagdating sa election, hindi na ilalagay sa poder yung may kakayahan at yung may puso na magsilbi. Iba ang nailalagay. Masakit na katotohanan. Pagdating sa election, ano na lang, popularity, name recall, or masakit, pera-pera lang. Kahit itong nakaraang barangay election, kailan ba yung election? Nako, grabe ang galaw ng pera. Barangay election lang yan eh. So how much more itong national election? So, pera-pera lang. Maalala ko nga nung May 2022 election eh. Nalaman ko na lang na sa aming presinto, ano? Sir, yung pera para sa iyo nandito sa amin, kinuha namin. Saan galing? Eh, galing sa ganitong kandidato. May kandidatong nagbigay. Talagang nakabudget kami. Ganun ba? So, wala, hindi namin kinuha yung pera yun. Bahala na kung yung tumanggap, eh, pumunta na sa kanya. Kasi nakalista na eh. Mga botante, mayroon ng budget. Ganon yung election natin na pera-pera lang. O pera at the same time, yung name recall, kung sino yung kilala nila, yun na yun. Kaya lang, hindi tinitignan yung capability to serve. Kaya ito, Ang maraming kandidato, sinasabi ng mga recycled, member lang ng political dynasties. Ang hamon sa atin ngayon, voters education, kaya kung gusto nating umunlad ang ating bansa, ito na ang panahon na tayong mga voters matuto. Huwag na tayong boboto lang ng dahil sa pangalan, sa partido, kilatisin natin yung kandidato, yung may kakayahan, yung may puso na magsilbi, yung uunahin ang taong bayan bago sarili. Example na lang, paulit-ulit, yung mga kagaya ni Congressman Dante Marcoleta. Pag yan ang naging senador, nako, panalo ang taong bayan. Sino pa? Sana kakandidato si Attorney Vic Rodriguez. Kaya lang, hindi ko sigurado. Ito, umpisahan ko na. Isa, kung matuloy ang kanyang candidacy, ito ang dapat na mailagay sa Senado. Walang iba kundi si Colonel Ariel Querubin, Medal of Valor Awardee. Napatunayan niya na yung kanyang paglilingkod sa bayan sa Armed Forces of the Philippines. Itinaya niya ang buhay niya. Living hero siya dahil Medal of Valor Awardee. Kung matuloy na kakandidato siyang senador, ito yung nakikita ko na dapat ilagay sa Senado. New blood, new faces, hindi yung mga recycled na mga politiko kagaya ni Colonel Ariel Querubin. Si Congressman Marcoleta, matagal ng politiko, kailang iba ang kanyang puso't malasakit at kakayahan. Dapat may Marcoleta, may Querubin tayo sa Senado.